So nung nakaraang araw nga pala guys, may nag-sponsor nga pala ng sticker namin. Kaya nung in-upload ko nga pala to, kinabukasan may nagpupunta na ditong bata. Sakto nga rin pala guys, may mga gupit na nga rin palang sticker. Yung una ko nga pala nabigyan dito, itong mga estudyante. Apat nga pala sila kaya tigi-tigi isang sticker. Hindi ko nga alam kung papasok pa lang sila o awasan na. Updated nga rin pala sila sa upload ko. Kasi alam na agad nila na meron akong sticker. Yung mga bata nga pala guys, sunod-sunod na nga rin pala yung pagpunta nila dito. Yung tipong hindi pa ako nakakaupo, meron na agad nang hingi. Siguro guys, nakikita ng ibang bata yung mga nabibigyan kong sticker sa labas. Kaya nalalaman nila na meron na akong sticker. O kaya naman sinasabi nila sa kakilala nila na meron na ako. Masaya nga rin pala ako guys dahil tuwing binibigyan ko nga pala sila ng sticker, sumasaya sila. Yung isang bata nga guys, may sticker na ni Boy Ubo tsaka ni Kuya Dugs. Yung ibang bata nga pala napunta dito guys, ay kabilang barangay pa. Kinagabihan nga pala guys, pupunta na nga pala ako ng com shop. Kumuha na nga rin pala ako ng sticker dito na ipapamigay ko sa customer ko. Ngayon na lang ulit kasi ako makapagbigay kasi isang taon na rin ako hindi nakapagpagawa. Kumuha na nga rin pala ako ng mga maliliit para sa mga bata. Bago nga rin pala umalis, kumuha na rin ako ng tubig. Hanggang madaling araw na kasi ako doon kaya kailangan ko ng maraming tubig. Nag-upload nga pala muna ako bago ako pumunta sa com shop. Paglabas ko nga rin pala guys, sinalubong nga pala ako ng mga bikers. Sakto rin dahil meron nga pala akong dalang sticker. Nagtataka nga ako sa mga batang to guys dahil alas diyes na nasa labas pa rin. Kaya sinabihan ko na lang sila na mag-iingat sila sa daan. Grabe yung mga bata ngayon guys, wala nang takot. Ako nga guys, thirty-one years old na ako, takot pa ako sa gabi. Buti na lang talaga yung computer shop ko katabi lang ng barangay hall. Kaya kapag malapit na ako dito, hindi na ako masyadong natatakot. At ito na naman ako guys sa computer shop ko. Lugi na pero nahinga pa. Kasi nga guys, itong computer shop ko nga pala ay panggabi. Syempre guys, mamimigay na nga rin pala ako dito ng sticker. Kaso guys, medyo shy type nga pala ako kaya nahiya ako magbigay. Kaya sabi ko kung sino na lang yun ang hingi, sila na lang yung bibigyan ko. Basta ang mahalaga, meron akong sticker dito sa com shop. Tapos guys, nung maglalaro na sana kami, biglang may dumayo. Taga ibang bayan nga pala to kaya bigatin yung labanan. Tapos may nakita pa nga ako dito ang artista na si Kiko Matos. Sayang nga guys dahil wala si Rendon para makapag-live ako. Ilang oras nga rin pala yung nilaro nila dito at natapos nga pala ng five thirty-one. Siksikan nga pala dito sa com shop guys, kaya ayan, sobrang daming kalat. Pero yung mga kalat na yan guys ay galing din sa amin. At as usual guys, mag-isa na naman ako dito. Nag-uwi na nga pala sila dahil mga antok na. At ako naman tamang linis naman dito ng mga kalat. Para mamaya magpupunas na lang si mama ng mga keyboard at mouse. Yung mga nakolekta nga pala namin bote dito guys, pinapamigay nga pala namin sa bata para ibenta. Tapos ayun guys, hindi ko nga pala alam, nakagawa nga pala ako dito ng A S M R. Tapos ayun guys, nagulat nga pala ako dito dahil meron toyo't kalamansi. Buti nilang guys dahil hindi sumabog. Pagkatapos ko maglinis, maliwanag na. Nung pauwi na nga pala ako guys, bigla na lang bumuhos yung ulan. Hindi ko nga alam guys kung may galit ba sa akin o ayaw talaga ako pauwiin. Nag-antay nga rin pala ako ng mga ilang minuto dito sa shop bago ko nga pala isara. Uwing-uwi na nga rin pala ako ng mga oras nito dahil gusto ko na matulog. Wala rin akong dalang payo kaya tamang tiis na lang. Bukas na nga rin pala yung mga tindahan dito sa amin kaya bumili na muna ako ng pandesal. Para bago ako matulog, meron laman yung tiyan ko. twenty pesos nga lang pala yung binili ko pero sobra pa to sa akin. At ayun nga guys, hindi na rin ako makapag-antay kaya sinugod ko na yung ulan.
Mag-iisang oras na rin kasi ako nag-aantay, hindi pa natila. Kaya pagka-uwi ko guys, grabe basang-basa na ako. Nagulat na nga rin ako guys dahil bigla nagsalita si mama. Kakagising lang niya pero ako matutulog pa lang. Basang-basa nga pala ako pero mahalaga hindi basa yung pandesal. O diba guys, grabe ako mag-alaga. Sinasakripisyo ko yung sarili ko para lang sa pagkain. Kaya ang resulta, masarap yung pagkain ko. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!